Hello po mga idol, ayan. Lalagay ako ng panday yung sa paninda namin. Lagayan ng mga barya mga idol. Ayan, naglagari na ako. Yung maliit lang, kapiraso lang. Ayan, ito gagamitin ko. Kasi ito lang yung kahoy nandito kaya pagkakasyahin ko ito mga idol. Ayan, dito ko lalagay. Papakita ko sa inyo. Ayan, dito. Ayan yung mga idol, diyan ko lang lalagyan mga idol. Kaya gagawa natin ng lagayan ng barya. Hirap kasi pag walang lagayan ng barya. Ayan. Lalagariin natin ito mga idol. Mahilig din kasi ako magpapanday mga idol. Kahit lang mga idol, ayusin ko lang yung camera. Ayan. Tatadahin na natin mga idol. Kapiraso lang naman to eh. Mahilig tayo maggagawa. Di kisa pagawa ko, ako na lang gagawa. Saglit lang naman to mga idol. Kapiraso lang to. Ayan. Puputulin ko muna to mga idol.
Yan, lagarin na natin, oh. Pantayin lang natin. Hindi na natin gamitan ng metro. Pero may metro ako mga idol, eh. Pinapantay ko na lang yung kahoy. Yan. Para maganda-ganda tingnan. Ayan, naputol na natin, idol, oh. Lalagay naman natin dito yan. Ayan. Makikita nyo pag buo na to mga idol. Gandang tingnan. Ayan. Kailangan pulido yung gawa natin para hindi na tayo magbaklas. Kaya sinusukat ko rin yan mga idol. Mahirap basta yung kabit tayo ng kabit lang ng lagayan. Ayan. Pako na natin ito mga idol. Kailangan saktuhan lang, huwag yung sobrang sikip. Ayan. 25. Ayan, sukat na natin. Siyempre, gagamitan natin ng guhit yan para maganda, idol. Ayan.
Putulin ulit natin mga idol. Mainit, pinapawisan na ako idol. Ayan, okay nilagay number natin ang barya. Ayan o. Ayan mga idol. Mapako ko na mga idol. Ayan, uno lang gamitin natin. Para hindi mabiyak yung plywood. Ayan. Ayan o. Saglit lang to mga idol. Bilis lang to magawa. Kaso magsusukat-sukat ka pa talaga para magsakto.
Pakuan lang natin mga idol ng maganda-ganda para hindi matanggal yung pagkapako niya. Kasi hihilahin natin to eh. Limitahan lang natin yung pako mga idol. Para pag hinila natin ayos. Okay, nakabuo na ako ng isa mga idol. Oh. Parang masikip ah. Parang sumikip yata siya mga idol. Hindi na mahila. Oh, sumikip nga. Ayan. Lagyan na lang natin ng one mga idol. Ayan. Ayan, may bata akong kasama makulit mga idol. Ayan. Ayan. Saglit lang mga idol ha. Kalat lang muna natin. Hello mga idol, ayan oh. Nagawa ko na yung lagayan ng pera oh. Ayan oh. Simplihan lang natin kasi konti lang yung kahoy. Bali dito na lang sa harap ko lalagyan. Ayan oh. Ayan oh. Tapos lagyan ko na lang handle mga idol. Simple lang yan oh. Tapos lagyan ko ng lock sa loob. Ayan oh. Para hindi, kasi ito kasi dati gamit ko. Ito. Ito mga idol oh. Ayan oh. Ayan. Eh nakalabas lang. Dito lang nakadikit yan mga idol oh. Ang laki masyado ng gap. Kaya sabi ko, gagawin ko ng lagayan yung patungan ko ng balot. Ayan oh. Ayan. Hintay-hintay lang natin idol. Tatapusin ko lang mga idol. Ayan mga idol, ayan. Tapos na oh. Buo ng ating lagayan ng barya. Ayan oh. Sasalpa ko na lang dito mga idol oh. Ayan dito.
Ayan. Pero dito hilaan yan mga idol. Ayan. Salpak na natin. Ayan mga idol, tapos na ang ating lagayan ng barya, oh. Ayan, ito muna nilagay ko, temporary kahoy. Kasi hindi pa ako nakabili ng handle. Saka ko na lang papalitan mga idol. Ayan, oh. Sige mga idol, hanggang dito na lang ang ating video. Thank you for watching po sa inyong lahat. Magandang tanghali po.